Guys, ayaw umandar, may na-rescue tayo dito sa tatay. Kay tatay. Ano pangalan niyo, sir?
Joel po.
Joel. Dito kami, sa harap ng MOA. Sige nga, tay. Punta kami ulit. Tingnan natin. Ganitong gagawin niyo, mga riders pa ito. Kung halimbawa, ayaw umandar, metal. Yan, may kuryente siya, pero ayaw umandar. Okay na tayo. Spark plug. May kuryente natin yan, ha. Ito na. Ang magiging problema lang nito ay itong spark plug niya ay pundido na. Daanan natin sa tatay. Okay naman. Check natin kung gagana pa. Yung kanyang battery. Kung may fuse kayo nito guys, balik nyo dito. Maaari ito yung sira. Ito kasi. Kaya tayo. Tayo, okay na. May gas pa ba yan?
Oo, pinagas ko kanina, 300 eh.
Oo. Kuryente eh. Ay, hindi umandar.
Kanina kasi pinayos ko.
Oo.
Eh di, kaya pala sabi ko, hirap pa rin.
Oo.
Ngayon, di na ano, ang ginawa lang, yung kadena.
Oo.
Tapos yung langis lang. Eh ngayon, susundo sana ako eh. Wala na.
<laughs> Hindi ka nakasundo.
Hindi na, nasa Cubao eh. <laughs>
Pero may gas eh, may kuryente eh. Imposible na hindi andar to.
Oo nga po eh.
Okay naman spark plug niya. Spark plug ka, okay rin. Andar yan.
Wala na, matanda. Ayan na, okay na.
Okay.
Ayan na.
Oo, wala.
Tingnan natin kung may spark plug ako. Spark plug. Ano, mobra to. Kailangan nga po ako, tay. Yan, videoan mo lang. Ay, ito na lang. Luma na to, pero baka pumalag eh.
Vlogger ka, sir?
Oo.
Ito, baka pumalag ito. Saan pa kayo nauwi tayo?
Batasan, sir eh. Kaso nga lang, susundo ako ng Cubao.
Batasan! Ah.
Ewan ko siguro, kanya pa ako rito kaso lang eh, baka nakauwi na.
Ah. Anong oras pa kayo dito?
Mga alas 6 siguro.
Uy! Tagal-tagal na ba kayo dito?
Oh. Ah, gusto ko paandar sana eh. Ah, sir.
Yun!
Spark plug?
Oo.
Magkano yun, sir?
Ha?
Magkano po yun?
Huwag na po.
Hindi.
Tulong lang yan, tulong. Oh, itabi dito yung spark plug mo. Ayun guys, umandar na. Ang problema niya ay spark plug. Ano pa natin to?
Ano ang pangalan niyo, sir?
Mamaya tayo. Gawin ko muna to. Tulong-tulong lang yan. Baka pinaglumaan ko lang naman yan. Okay na yan. Yung gabi.
Nalobat pa rin.
Yun, spark plug. Dito kami ni tatay. Oh. Naghahanap ko dito. Ah, pangalan niyo tay?
Joel po.
Oo, yun, si Tatay Joel.
Salamat po, salamat.
Nasiraan. <laughs> Okay na yung motor niya.
Ano ang niyo po, sir?
Gumana na. Ayun guys. Pauwi na si sir. Magsusundo pa siya sa Cubao.